Abay, grabe nga itong ginawa ni Jayson Tatum dito kay Jaylen Brown sa gitna ng kanilang laban. Pero bago natin pag-usapan yan ay panoorin muna nga natin itong grabeng pag-welcome ng mga O K C fans dito nga sa team ng Oklahoma City Thunder at one fifteen in the morning. Matapos nga ng kanilang big game four win laban sa Dallas Mavericks. Sulyapan natin ito ng saglit. At ngayon ay puntahan na nga natin ang naging pagharap ng Cavaliers pati na rin ng team ng Boston Celtics, kung saan alam nyo ba mga idol, present itong si LeBron James courtside at nakakuha nga siya ng standing ovation mula nga sa mga Cavaliers fans. Panoorin din natin ito ng saglit. So we can definitely say na masaya ang maraming Cavaliers fans na makita muli itong si LeBron James at talagang appreciated na appreciated at parang welcome na welcome nga siya dito sa Cleveland. And of course, we know the reason. Dito nga siya gumawa ng pangalan at nagdala rin siya ng kampyonato dito. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong grabeng ginawa ni Jayson Tatum sa kanyang teammate na si Jaylen Brown sa gitna ng kanilang laban. Well, in the clutch kasi mga idol, with one minute and sixteen seconds left ay ito nga si Jaylen Brown ay nakashoot ng clutch three-pointer at the corner matapos nga ng pasa ni Jayson Tatum. At mukha ngang na-hype dyan itong si Tatum at makikita nga natin sa kanyang reaksyon dito na talagang masaya nga siya. At mukhang hindi niya nga napigilan ang kanyang sobrang kasiyahan at talagang hinampas sa dibdib itong si Jaylen Brown. Well, I think normal naman yan sa mga N B A players, pero this time sa sobrang excitement siguro ni Tatum ay napalakas ang kanyang hampas dito nga sa dibdib ni Jaylen Brown. At masasabi natin na nasaktan itong si Jaylen Brown matapos nga siyang hampasin neto ni Tatum. Kitang-kita natin sa kanyang reaksyon. At sa post-game interview nga neto ni Jaylen Brown ay natanong nga siya patungkol dito at ang kanyang naging sagot ay babawian niya daw itong si Jayson Tatum. I will get him back for that. At yan na nga mga idol, nagbanta si Brown at sabi naman ni Tatum matapos niyan sa post-game interview niya ay sinabi niya ay hindi niya nga daw na-realize na talagang malakas yung kanyang naging paghampas dito nga kay Jaylen Brown at nakita niya lang ito matapos dahil sa reaksyon nga ni Anthony Brown. At ang rason nga daw niya, sabi ni Tatum, ay nagbubuhat nga daw kasi siya. I've been lifting weights nga daw kasi at mukha nga yung kanyang pagbubuhat ay meron niyang magandang epekto mas nagiging malakas ito nga si Tatum. At ang naging example at patunay niyan ay yung kanyang paghampas sa kanyang teammate na talagang nasaktan na itong si Jaylen Brown.